Huwag pahuli, tutok na sa unang balita.
Nasa kustodiya na ng Presidential Anti-Smuggling Group sa Port Area sa Maynila ang walong luxury car na nasabat sa Nueva Ecija. Sinamsam ang mga mamahaling sasakyan dahil sa umano'y questionableng papeles. Ang exclusive report mula kay Jay Taruc.
Bandang alas dos ng hapon nitong nakaraang Sabado, namata ng asset ng G M A News ang dalawang truck na ito. Isang car carrier na may plate number na N V D one five zero, sakay ang anim na mamahaling kotse at isang truck na may kargang dalawa pang luxury car. Ilan sa mga kotseng sakay ng dalawang truck? Mga sports car na Mercedes-Benz S L K two three zero at E five hundred, B M W at Corvette. Alas kwatro ng hapon, hinarang ng Nueva Ecija P N P ang dalawang truck. Ayon sa Presidential Anti-Smuggling Group o P A S G, isang halimbawa ng pandaraya ang umano'y misdeclaration ng mga year model at modelo ng sasakyan. Halimbawa na lang, itong nasamsam nilang S L K two three zero. Idineklarang nineteen ninety-eight ang year model ng kotse. Pero kung susuriin daw ang serial number ng sasakyang Mercedes-Benz S L K, year two thousand one ang may ganitong serial number. Imbis na mahigit forty mil lamang, dapat mahigit apat na raang libong pisong buwis ang binayaran ng mga nagparating.
Dito pa lang makikita mo na ang criminal liability is uh, uh, falsification of uh, public documents and possibly violation of uh, the uh, Customs and Tariff Code.
Mula pa sa Cagayan Economic Zone Authority o C E Z A ang walong luxury cars. Iimbitahan ng P A S G ang customs officers na nagproseso ng mga papeles ng mga sasakyan. Pero ang mga nagparating ng luxury cars may paliwanag na. Baka raw di sinasadyang nagkamali lang sa paggawa ng papeles.
Kasama lang ito sa two hundred thirty-eight units na pinoprocess namin at one time. So, uh, offhand, kung nagka-diferensya ang walo out of two, out of two hundred thirty-eight, eh, you should give have some, you should give the benefit of the doubt.
Baka nagkamali lang.
I mean, baka na-overlook or something.
Naka-impound sa P A S G Yard sa Port Area, Manila ang mga sasakyan habang isinasagawa ang investigasyon. Para sa Unang Balita, Jay Taruc reporting.
Huwag pahuli, tutok na sa unang balita.